Gitudluan ang mga staff sa usa ka lokal nga punerarya kung paunsa isiguro nga masunod og insakto ang waste management, labi na ang paglabay sa mga ginamit na nga mga koton nga dunay dugo, butyag ni Gingging Akob, usa ka imbalsamador.
May naa mi kaning basurahan jud na butangan.
Opo, ma'am. Mm.
Tapos na na may nagakuha diri.
Ah, sige, nadala po.
Oo. Wala lang ko kabalo asa ginadala. Ang ang uban man gud ginapadala namo babalik sa tagtungod. Ang tagtungod kay sila na yung magkuan, oo.
Hmm. Mga unsa-unsa to inyong ginapadala, ma'am?
Ma ang mga sanina nila.
Mm.
Sanina lang kanang halimbawa pa mga hinubuan gud nila, ah na kanang suot nila.
Mm, during pagpatay.
Kay oo, pagkamatay.
Dugang ni Akob, gisunod nila ang balaod nga gi-require sa D O H sa pagbutang og septic vault alang sa mga pathological waste.
Oo, septic tank.
Naay bolt, bolt, na mo'y bolt.
Upat ka bolt na siya.
Mm.
Upat ka bolt.
Mm.
Mao na wala na na siya ginasuyupan.
Oh.
Bawal man ang suyop karon.
Okay.
Oo, mao na upat na ka bolt siya.
Mm, naa lang gid na tanan diha.
No. Naa lang na siya diha.
Sa bahin ni Ferdinand Pareja, labaw sa Waste Management Office sa L G U Gensan, gibantayan nila ang waste management sa matag punerarya kauban ang City Health Office ug uban pang ahensya sa gobyerno.
May per ano ah, sa balaod na among gid sila septic vault dapat, no? Pero ang ilang mga residuals moadto pa na didto sa atoa, but ah,
Asa ato sir, sanitary landfill?
ah, general waste naman ang ginakuha lang nato sa ila, but mm, dili kanang mga pathological or kanang mga ginakuha nila sa funeraria.
Ang pathological nila sir, asa nila gina?
Ah, it is mandated nga naa sila mga vault, may mga concrete vault sila, naa sila.
Pero naa man sila. Pero under gihapon sa imo ang inspection ana.
Ah, dili na, nasa City Health Office nato sa mga sanitary infection infection nato.
Ah. Ang dili insakto nga pagdispose sa chemical formaldehyde gikan sa mga punerarya ang bahad sa public health, dugang sa opisyal. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News.